Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng reaksyon ang direktor na si Darryl Yap sa negatibong pahayag ni Arnold Clavio tungkol sa kanyang pelikula na tumatalakay sa yumaong aktres na si Pepsi Paloma. Sa Facebook post ni Arnold, ipinahayag niya ang paniniwalang hindi maaprobahan ng Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB ang proyekto ni Darryl. Aniya, maaaring makasira sa reputasyon ng ilang personalidad ang mga bahagi ng pelikula. May kapangyarihan ng MTRCB na pigilan ang pagpapalabas ng mga pelikula o programa sa telebisyon kung itinuturing nitong hindi angkop para sa publiko. Nagpapa-kontrobersya ang nasa likod ng pelikula at ang pag-iingay na ito ay malinaw na paghingi ng simpatya. Dahil malabo itong mapayagan ng MTRCB na may hayagang paninirang puri o defamation. Sino ba ang source of information ng eksenang napanood? O ito ba ay bahagi ng isang panaginip ng mga karakter? Sabi ni Arnold. Bilang tugon, sinabi ni Darryl na walang karapatan si Arnold na magdesisyon para sa MTRCB. Binanggit din ni Darryl ang umano'y relasyon ni Arnold kay Sarah Balabagan noong ito ay 17 taong gulang pa lamang. Sino ka para pangunahan ng MTRCB? Hindi lang pambabastos sa pinaghirapan namin, kundi maging kay MTRCB Chair Lala Sotto ang pinagsasasabi mo. Sino ka para magdesisyon para sa kanya? Pinagmumukha mo siyang may gustong pagtakpan at natatakot. Hindi ganun si Chair Lala. Pinakita na niya ang kanyang pagiging patas sa maraming sitwasyon. Huwag ka naman manabutahe. Hindi ko naman gagawin ang paglabag kay Balabagan. Sagot ni Darryl. Pinayuhan din ni Darryl si Arnold na huwag siyang pangaralan tungkol sa moralidad. Huwag mo kong ma-lecture-lecturean sa moralidad at tama o mali ha. Yung ibinibintang sa akin, puro imbento, puro bunganga. Yung sayo, may bunga. Ani Darryl, na tumutukoy sa umuugong na usapin tungkol sa anak umano ni Arnold kay Sarah Balabagan. Sa tingin mo, sino sa kanilang dalawa ang may tama? I-comment ang iyong opinion.